Binatang Palaban, yan si Joel Ludovice ng Tondo. Sa umaga, pagkain ang kanyang itinitinda. Pero pagkagat ng dilim, iba na ang kanyang ipinapakain. Alamin ang kanyang mga sikreto. Dito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U! Ah, parang fresh na fresh. Oh. Hindi, si uh, <laughs> Joel po ay uh, nami-make up ng bading. <laughs> Mukhang totoo, totoo. Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng W T F U. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si Direk Joel Lamangan. <laughs> Kilala mo si Direk Joel Lamangan?
Opo, si Roda.
Ah, ay, kilala mo si Roda.
Ah, si Roda.
Hindi, ang kasama talaga natin ay si Joel uh, Villanueva, Senator. Kilala mo yon?
Hindi po.
Ah, naku, kilalanin mo ang ano, si Senator. Oh. <laughs> Joel Villanueva, oo. Hindi, ang kasama talaga natin ay, nako, ano to? May lahi. Oo. <laughs> Dahil ang pangalan niya ay Joel Ludovice. Totoo yan?
Yes po.
Hindi yan screen name?
Hindi po.
Ah, Ludovice.
Hmm.
Ano to? Ah, Italian ba ito eh? Ano?
Lolo ko po kasi.
Ang lolo mo ay Italiano?
Yes po.
Ah, talaga.
Hmm. Yung parang ano na
Lolo what side? Mother side, father side?
Mother side.
Mother side.
Opo.
O eh bakit ano? Ba't yun ang ginagamit mo, mother side na apelyido?
Hindi po, sa papa ko po.
O, eh, Ludovice dapat sa... Lolo mo dapat sa father side.
Ah, sa father's pwede.
Ay, nako, nagsisinungaling. <laughs> Pati tuloy ako na-confuse.
<laughs> Sa father oo nga, sa father side, opo.
Siyempre, pag lolo mo, lolo mo, tatay ng tatay mo, di Ludovice si lolo. Di dapat nasa father side, hindi sa mother side.
Oo. Okey, okey.
Ay, nako, ayaw ng mga tato.
Uy, pero ano, totoo yun.
Oh, pero, ano totoo?
<laughs> Lolo Lolo ko, sa father side.
Na Italian. Oh, pero father side. Oh. Sa father side. Oh.
Hindi pala sa mother side.
Hindi sa mother side. Oh. In fairness, ha, ang tangos nga ng ilong mo eh. Oh, totoo, totoo yan.
Totoo.
Pati ngipin mo maganda. And it's direct, sino kamukha niyang artista?
Alfred Vargas.
Alfred Vargas nung kabataan days.
Wow!
May nagsabi na ba sa'yo na kamukha mo si Alfred o ibang artista?
Hindi ko po kilala si ano.
Hindi mo kilala si Alfred ba- Vargas?
Yes.
Tuesday Vargas.
Hindi.
Hindi mo rin kilala. Ilan taon ka na ba?
twenty-two po.
twenty, ah, bata pa.
Opo, hindi ko po siya kilala.
Hindi, pero sino na ba may artistang nagsabi na, oy, kamukha mo si ganitong artista, ganyan.
Wala pa po eh.
Wala pa. Oh, talaga, oh.
Wala pa.
Talaga parang,
Parang ako lang talaga meron ganitong mukha.
ah, parang fresh na fresh.
Mm.
Oh. Hindi, si uh, <laughs> Joel po ay uh, nami-make up ng bading. <laughs> Mukhang totoo, totoo.
Depende.
Depende.
<laughs> Depende.
<laughs> Da, depende sa offer.
Depende sa offer.
Ah, mamaya po malalaman po natin kung ano ba ang standing offer. O, kung ano ba. <laughs> Hindi. In fairness ha, negosyante na tong si uh, Joel sa murang edad na twenty-two anyos dahil meron kang karinderya sa Tondo.
Yes po.
Ah, si,
Umagahan tsaka tanghalian po.
ah, ikaw ang nagluluto.
Opo, tsaka yung ate ko.
Ah, talaga. Anong specialty ng karinderya?
Ah, Bicol po. Bicol Express. Yan.
Oo.
Tsaka yung sa umagahan po namin, ano lang po siya, ah, simple lang.
Ano?
Yung longganisa po. <laughs> Yun ang mabenta.
Mahi yung longganisa. Ang daming bakla sa Tondo na kumakain ng longganisa. Totoo?
<laughs> Marami.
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 Gaano kalaki yung longganisa mo?
Hindi ko alam eh.
Hindi, dun sa tindahan nyo. Skinless ba o yung may balat?
Ah, ano siya, may balat.
May balat.
May balat siya.
Oo. Ano, ma yung ma... As, hindi maasim. Anong tawag doon? Ma... Oo, yung... May, hindi, ayoko ng sweet. Ah, hindi, okay lang naman yung sweet na longganisa. Gusto ko yung vegan.
Ah, vegan.
Oo. Pero, ah, mahal nga yun.
Mahal kasi yun.
Pero hindi, pero gusto ko din naman yung basta yung longganisa sa palengke, yung may balot.
Up.
Although gusto ko rin naman yung skinless. Ano, ano ka? Sa may balot o sa skinless?
Sa skinless.
Skinless. <laughs> So, ikaw nagluluto?
Opo.
Ah, talaga, in fairness. O, pero ito, maganda ang kwento nitong si, ano, ma- inspire, maganda hindi dahil sa may mga nangyaring sakuna sa buhay niya.
Inspire.
Pero dahil sa may inspirasyon. Kasi bago siya napunta dyan sa pagkakarinderya, ah, ano muna yung kinasabakan mong trabaho sa murang edad?
Mm. Nag-ano ako, nagbasurero ako sa Taguig.
Nagbasurero ka sa Taguig.
Oo, bali kasama ko yung mother ko.
Nanay mo, nagbabasura kayo.
Opo. Mm.
Gaano katagal mo ginawa yan?
Isang taon.
Isang taon. So paano? Anong eksena? Pupunta kayo sa mga basurahan, ganyan.
Opo, tuwing gabi.
Oo, tapos,
Mga alas diyes mag-umpisa na kami mga lakal.
mga lakal.
Oo, para alas siyete ng umaga, ibebenta namin para lang meron kami makain.
So, ah, ano ba ang kinukuha from the basura na pwede nyo ibenta?
Bottles. Tapos may mga ano pa yan, may mga kagamitan kasi na naitatapon ng mga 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 bahay-bahay ganyan, residente na pwede pang ibenta.
Residente doon, oo. Ah, tulad ng, ano yung,
Tulad ng mga ano, kunyari may maayos pang electric fan.
okay, natapon, oo.
Kukunin namin yan.
Or sira na, pwede, pwede ayusin.
I- I-recycle namin yan. Ganun lang.
Ah, magkano benta ng gano'n? Sirang electric fan, o electric fan na gumagana pa naman, pero tinapon.
Siguro yung last na naaalala ko, ah, one fifty.
one hundred fifty pesos.
Oo, yung malaki po siya.
Oh.
Na na-recycle na rin po namin, naayos po namin.
Ay, yung mga bote-bote?
Yung mga bote-bote po, mga ano lang po, dose lang po yun per kilo.
dose ang isa? Per kilo?
Oo. Per kilo dose, kinse ganyan.
Ano yung plastic bottles?
Yes po.
Paano pag babasagin? Nabibenta rin yun?
Hindi, hindi po hindi kami kumukuha ng babasagin kasi hindi po siya nabebenta.
Ah, hindi pwede. Ah, talaga? So, dapat yung mga parang Gatorade, ganyan. Yung mga bote ng Gatorade.
Opo.
Eh, mga cans?
Mga cans po, opo, nagbebenta rin po.
Ah, okay.
Nabebenta rin po yun.
So, kasama mo yung nanay mo na nagbabasura.
Mm.
Okay. So, paano ka graduate dyan sa pagbabasura? Anong, anong sumunod mong trabaho?
Ah, nag-uling po ako.
Nag-ano?
Nag-uling.
Uring?
Uling.
Uli. <laughs>
<laughs> Yung charcoal po, 'yan.
Ah, charcoal. Ah, dinig ko uring. <laughs> Ah, alam mo yung uring?
Ayan, nag-charcoal kami. Hindi po, eh.
Ano?
<laughs>
<laughs> Nag-uling ka sa ano, paggawaan ng uling?
Ah, kami mismo ang gumagawa ng uling. Bale may umaangkat po na kahoy galing sa mga construction worker, binababa sa amin.
Oo. Oo. Oo.
Then binibili namin yun.
Okay.
And then sinusunog namin yun sa malaking can.
Okay.
Sunugan, yun ta's nagiging uling na siya kinabukasan.
Oh, tapos saan nyo ibebenta yon?
Meron po kaming mga ano kliyente galing ano Manila, ah, dito sa Divisoria, pupunta sa Taguig para kumuha lang.
Pakumo. Tapos ibebenta nila na mas mahal.
Oo, mas ng mas mahal. Oh.
Magkano ba ang uling? Bentahan ng uling?
One ano po, one eighty per sako na po yun.
One. Ah, isang sako na yon?
Mm, one eighty.
Ah, parang sako ng bigas, ganyan.
Opo.
Ah.
Then kapag bineben ah, ibebenta nila sa iba yun nasa ano yun five hundred.
Ang isang sako.
Mhm.
Kasama mo rin yung nanay mo dyan.
Yes po.
Ah, o tapos after ng uling,
After ng uling ayun, ah, nakapunta na ako sa ti sa Tondo, kasi kinuha ko ng ate ko.
oh, eto na yung karinderya.
Yes po, ayan yung karinderya.
Ah, talaga. O, asan na ang nanay mo?
Nakakulong po.
Nakakulong?
Yes po.
Nakakulong dahil may kaso.
Opo, yun.
Ah, ah, so, gaano katagal na siya nakakulong?
Ah, two years na.
Two years na?
Magti-three years na po.
Three years na? Ano, sorry ah, pwede malaman, anong kaso?
Ah, ano po siya, ah, nahulihan po siya.
Nahulihan ng drugs.
Drugs, 'yun, eh.
Ah. So, walang piyansa? Dahil, ano, nakakulong, ibig sabihin na
Wala po, eh, parang maghihintay lang po siya ng sistensya niya, sistensya ba tawag dun?
sentensya.
Sistensya.
Sentensya.
Sentensya, 'yan.
Ah, ah, so naghihintay pa siya ng sentensya.
Mm.
Ah, ang tagal na, tatlong taon na.
Tatlong taon.
Eh, dumadalaw ka naman doon.
Opo, nagpapadala po kami ng pera ni ate.
Eh, kinikita mo siya.
Yes po.
Ah, saan siya sa correctional sa Muntinlupa?
Yes po, sa Muntinlupa.
Hmm. Ah, okay, ang tatay mo naman,
Ayun po, ah, nung bata pa po ako na-salvage kasi siya.
na-salvage.
Oo, gawa din ng ano, ng drugs, 'yan.
So, wala na siya.
Ilang taon ka nun?
Seven? Yun po, seven or six.
So, ka- kumusta yung kabataan mo na nakikita mo yung magulang mo na nai-involve sa ganyan mga kaso?
Sobrang hirap kasi na ano, na ma-involve sa mga ganyan.
Oh.
Lalo na mahal na mahal mo yung magulang mo.
Oh.
Mas masakit nung nagkawatak-watak kami.
Oh.
Siyempre, di naman hindi naman natin maiwasan yung broken family talaga.
Oh.
Kapag once na may nagkamali sa isang magulang.
Oh.
Lahat kasi damay. Pero ngayon nagpapasalamat kasi ako ngayon na kinupkop ako ni ate. Dun na nagbago lahat.
Na So, yung ate mo ang kumupkop ngayon sa'yo?
Hmm.
Tapos nagsimula kayo ng ganyang karinderya.
Yes po.
Ah. Tapos, ilan ba kayo magkakapatid?
Bale ano po kami, sampu.
Sampung magkakapatid.
Yes po, apat po sa una, apat sa pangalawa, dalawa sa huli.
Ah. Sang side yan sa nanay mo lahat?
Opo, sa nanay ko po.
Ah. So, naging nakatatlong asawa ang nanay mo?
Mm.
Ah. Saan ka? Sa original?
Sa original kami, kasi kasal sila ni papa.
Ah. Ah, okay. So, ngayon, ah, di nagkakarinderya ka, pero parang lumalabas-labas ka na sa mga, ano eh, di ba, teleserye, pelikula, ganyan.
Yes po, nagta-talent din po kasi ako.
Nagta-talent ka, oh.
Yes.
Ba, bu-, saan ka naman na-discover at napunta ka sa pagtatalent?
Ah, bale kasi parang na may meron kasing taong nag-inspire sa akin na sumali sa talent hunt na ganyan.
Oo. Sino naman tong tao na to?
Which is yung may yung ex ko.
Babae ito. Ay, parang, parang hindi ka sure.
Mm, babae siya.
Parang, mm, ah, babae, okay.
Hindi, babae siya.
Parang kasi napa, mm, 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 parang, di, ay, parang, oh.
<chuckles> Hindi, babae siya. So yun ang oo.
Babaeng talent, oh.
Eh, yun ang kwento parang nasama-sama na rin ako.
Tapos,
Eh, naghiwalay kami, pinagpatuloy ko na rin yung pagiging talent.
okay. Ah, naghiwalay kayo? Na, ba't kayo naghiwalay?
Sa ano, sa pera. Ayan, and then parang ano, nagkulang ba, kulang yung sa financial.
Sino nag, kayo? Kayong dalawa?
Kaming dalawa, hmm, parang nag
Ah, gaano katagal kayo ng girlfriend?
Isang taon lang din.
Ah, tapos, nagta-talent pa rin siya.
Hmm. Opo, nagta-talent pa rin.
Tapos ikaw, nag-, nagta-talent pa rin ngayon, no?
Nagta-talent din ako. Pero hanggang ngayon hindi kami nag-ano, tutugma ng landas.
Ah, wag na kasi wala ka na naman pakialam sa kanya.
<laughs>
Charot! <laughs> Sabi, kinuha ka daw ng Viva Max?
Yes po, na-discover po ako.
Ah, oh. Saan ka naman na-discover?
Oo, parang kasi talent din siya and then parang nakitaan niya ako na ano, sabi niya, "Bro, sali ka sa Viva."
Oh. Oh.
Nagpasa ako ng mga picture sa kanya. Nahihiya pa nga ako nagpasa sa kanya kasi nude pic yun.
Oh. Nude pic?
Oo, na parang naka ano talaga, naka-brief.
Ah, naka-underwear naman.
Oo, naka-underwear siya.
Ah, ah. Tapos, pumasa ka.
Pumasa ako sa ano, sa initial.
Oh.
And then yun, nagwo-workshop na rin ako.
Ah, so at least meron, merong future, kumbaga.
Mm. Yes, yes po.
So ano yun, magpapakita ka na ng puwet, ganyan.
Mm.
Ah, okay na. Chinek niya yung puwet mo. <laughs> So okay lang naman na magpakita ka ng puwet.
Secret. Oo, pwede, oo.
Oh. Ay, okay na magpakita ng harap.
Depende, mm.
Ah, kung maganda ang bayad.
Mm.
Ah, okay lang ipakita ang harap. Ah, okay. Ay, so okay lang sa'yo na syempre babae ang kapartner. Oo naman. Eh, paano kung kapwa lalaki?
Hmm, pwede pwedeng-pwede. B L?
Oo. Palag.
Mas malaki daw bayad dun, eh.
Oh, palag. Oh, palag na.
Palag ako dun.
So, okay lang din, laplapan sa kapwa lalaki.
Oo. Hmm. G kung G.
Ah, Gino. O kung merong artistang lalaki na gusto mong laplapin, sino ito?
Si ano, si
Trabaho lang naman. Oh.
<chuckles>
Tsaka, ano, career move.
Si ano, si Mark.
Sino Mark?
Cabrera po. Ah, Mister International po siya. Ng Tondo.
Ah. Ah, talaga? Ah, nag-artista ba yun?
Oo, nagvi-Viva Max din po kasi yun.
Ah, talaga.
Oo, si Mark Cabrera.
Bakit naman siya ang napili mo? Kakilala mo siya?
Hindi po, taga Tondo nga lang.
Ah, para ano, isang pamilya.
Para kapag may ano <laughs> Lukso ng dugo ba sa Tondo.
Wow. <laughs> Ah, may ganon.
Sa Tondo.
Oh, oo.
<chuckles>
So, ikaw ba wala kang mga na, ano, video na itatago? Ganyan. Kasi minsan yung mga baguhang artista may mga ganyang video, yung mga sex video, scandal.
Hmm.
Meron.
Solo meron, madami.
May, marami. Ba- bakit ka marami mga solo videos?
Madaming solo. Kapag ano, kapag may kailangan lang, send-send, ganyan-ganyan.
Isi-send sa bakla.
Hmm.
Ah, magkano? Ah, okay, san, san, san nila, kung saan sila humihingi? I mean, paano sila humihingi? Facebook, ganyan?
Hindi, eh, ano yun parang sa Telegram.
Telegram.
Oo, business.
So, may mga video ka?
Hmm.
Ah, talaga. Magkano yung...
Pero hindi hindi ko siya ine-expose sa lahat na public ba.
Ah.
Parang private talaga siya, na
Eh, paano pagka mamaya ikalat?
Hindi, hindi wala pa naman nangyari sa'kin.
Ah, abangan mo.
<chuckles> Ngayon.
Nako, dahil meron ka sa phone ngayon.
<laughs>
Meron! Pa- patingin.
Marami.
Pwede makita? Ako lang naman makakakita.
<chuckles> Hindi pwede.
Bakit?
<chuckles>
Tignan ko lang. Sample, para para may ano ko, may reference ako. Patingin.
Depende.
Ah, ayaw.
<laughs>
May bayad. Magkano?
Depende. <laughs>
<laughs> Gano'ng katagal mo na ginagawa yan?
Ano lang, isang taon na ata.
Ah, talaga. Sino naman nagturo sa'yo niyan?
Yung ano, yung kakilala ko lang sa ano eh.
Kilala mo sa Alter?
Sa Twitter, oo.
Sa Twitter?
Friend ko rin siya sa Facebook, eh.
Okay. So, nakilala mo siya, tapos sabi niya, uy, gawa ka ng video, tapos pwede mo yan isend, Telegram. Ganon.
Mm.
Okay. So, puro ganon ang videos mo.
Opo.
Anong ginagawa mo?
Ano lang po nag ayun, nagbabatay ng itlog.
Ah, patingin.
<laughs>
Madami dyan. Nandyan eh.
Wala, wala na.
Exhibit A. Patingin.
Sa isang phone ko yun.
Ah, kasinungaling. Okay. Alter ka mo. Paano mo nakilala yung alter na yon?
Sa Facebook.
Oh, sino, sino nag-friend? Ikaw o siya?
Siya.
Si Alter, finirend ka.
Oo.
Okay. Tapos, napag-usapan ninyo yung tungkol sa magpa-send ng so- solo videos, ganyan.
Hmm.
Etong alter na ito ay ah, babae, bading, lalaki?
Bisexual siya.
Bisexual na lalaki.
Oo.
Okay. Ah, buti hindi kanya niyaya na, oh, gawa tayong content, sabi nung alter.
Niyaya ako nun one time.
Ah, niyaya ka? Oh.
Oo, niyaya ako one time.
Anong yaya niya sa'yo? Ano raw ang gagawin ninyo muna?
Magko-content kami na ano, eh, na may video.
May video.
Oo, na hindi siya naka-mask, hindi siya naka-blurred yung face, talagang kita yung face.
Tapos, oh, kita yung mukha mo.
Na hindi ako pumayag.
Hindi ka pumayag. Teka lang, ang, anong gagawin niyo? Magtsotsorbahan kayong dalawa.
Oo.
Yun ang sabi niya.
Mm.
Ah, bakit hindi ka pumayag?
Kasi ano, kita yung mukha ko, eh. Hindi nga ako nagpapakalat ng video, tapos dun
Ah, eh, pero yung mga solo videos mo, kita mukha.
Yung iba, oo.
Ah, patingin nung ano.
<chuckles>
<laughs> Okay, so, hindi ka pumayag kasi may face reveal. Eh, di sana sinabi mo sa kanya.
Mm. Ayaw niya, kasi gusto niya talaga kita yung mukha.
Ah, ayaw niya. Gusto niya. Oh, pero halimbawa may mag-offer na hindi kita ang mukha, papayag ka.
Oo naman.
Ah, papayag ka.
Mm.
Tuchorbahin mo yung bading.
Wait lang, may nangyari na bang ganyan?
Ba, ewan ko. <laughs>
Sa dinami-dami wala na akong maalala.
So may nachorba ka ng bading.
Oo, friend ko ata yun.
Friend mo yung bading.
Oo, friend ko yung bading, parang lasing kami ata nun.
Tapos chinorba mo siya.
Siya, nag-share sa'kin.
Chinorba ka niya.
Ah.
Oh, tapos, ano ginawa mo sa kanya? Ah, pero ngayon, kung papipiliin ka, babae o bisexual o bading?
Babae, babae.
Babae. Oh. So, kaya mo mag-chorba ng babae, kaya mo rin ng bading.
Oo.
Nakipagrelasyon ka na sa bading.
Marami.
Ah, marami na din.
Mm.
Ano mas marami, babae o bading?
Badingan.
Bading.
Oh.
Yung mga nakakarelasyon mong bading, ano to, mga trans ba to? O parang lalaki din?
Bisexual.
Ah, bisexual talaga?
Katulad ko, parang ano lang, bihis lalaki.
At lalaki, pero hindi na. Ah, ah talaga.
Di siya open, gano'n.
Ah, May karelasyon ka ba ngayon?
Wala.
Ay, ang tagal sumagot, parang meron.
Wala, magtu-two years na akong ano, single.
Ah, anong huli mo? Bye.
Bi, bi siya.
Bye ang huli mo.
Oo.
Anong type mong bi? Physical?
Gusto ko yung ano, yung maitim.
Maitim.
Oo, maitim, moreno ganyan, maitim.
Ah, Alma Moreno?
Tapos ano, kasing ano ko lang, parang kasing height ko lang.
Kasing height mo lang. Ah, Borta.
Hindi, ayoko.
Ay.
Parang ano lang siya, parang katulad ko rin na lean.
Lean lang. Ah, okay. Monay pandesal o hotdog?
Hotdog.
O, magubad ka na. Sanay, sanay ka naman dyan.
Uy, grabe.
<laughs> Oh, teka lang, huwag kang lalayo sa camera. Dito ka lang. Huwag kang lalayo sa frame. Pupunta si Direk doon. Oh. Tapos, huwag kang lalayo. Ayan, mag, sa camera ka humarap. Ayan. Tapos medyo lapit ka sa akin. Yan. O, tapos jubarin mo na yan.
Okay na ba?
Oo. Action.
Okay.
Hmm. Ah, ayan na. O, doon mo lagay sa bag mo. Ayan. Tapos yung pants, alisin. Pero alisin mo na na yung short, ay yung shoes mo.
Yes.
So, nag-gym ka?
Yes po.
Ah, gano'ng kadalas ka mag-gym?
Parang four times a week.
Hmm.
Mm.
Okay, lagay mo lang din ulit dyan. Tapos yung pants.
Open ba to sa YouTube?
Mas matindi at mas mainit ang mga pasabog na revelasyon ni Joel Ludovice sa kanyang uncut episode sa W T F U. Hanapin lang ang link sa description box. Dahil dyan, uy, upo ka na muna. Maraming <laughs> salamat sa'yo. I-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts. Go!
Ay, iniimbitahan ko po kayo sa Facebook account ko. Sana i-follow nyo rin ako sa TikTok account ko.
Anong account? Sabihin mo.
Joel Ludovice po. Pati yun sa TikTok ko po. Chuday ang pangalan.
<laughs> Should I?
Oo, oh, Chuday.
<laughs> Nakikita ko yan sa Twitter, yung mga babaeng kinakara kinakarat. <laughs>
Chuday yung pangalan.
Chuday ang pangalan nila.
Uh, pero yun, yun talaga yung meaning nun. Yung kinakalat talaga sila.
Kaya Chuday.
Kaya once na, ano,
So ikaw, dahil Power B ka, Chuday ka.
Chuday ako. Uh, yun ang pangalan ko.
Ah, yun talaga. Oo.
Chuday.
<laughs> Chuday. Chuday. <laughs> Maraming salamat naman sa iyo at mag-iingat ka. Oo.
Thank you.
At maraming salamat din po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu Maganon! Oh, meron o wala, may bading na bang nabulunan ng dahil sa'yo? Ano yung pinakamalaki na na-encounter mo? Ano yung pinaka-wild na video na nagawa mo?
Wildest video.